Maria Baklaan. Sabay stare down sa bench. Last 2 minutes! Kamigin for three! Back to back 3 points ulit sa Barangay Cupang!
Close game! 2 minutes left!
Ito na kailangan natin.
2 minutes!
Finals, Kian for three! Short! Nakuha ni Sabado. Ito na si Ondevilla.
Eto na yung inaabangan ko!
Sandok. Swing. Messi. Kick out kay Mano for three! Time out! Barangay Bayanan!
Wala kaming kinakampihan dito. Gusto lang namin yung masayang laro. <laughs> Solid! Wala kaming kinakampihan.
Zigzag away. Drama sa ilalim. Panganiban for three! For three! Nakuha ni Kamigin. Kamigin! Check! Yellow! Binigay kay Ondevilla for three! In and out! Nakuha ni Arevalo. Seconds to go! 86-84. 10 second shot clock. Kian for three!
Solid! Last 2 minutes! Pag eto, nagkaisa pang swing. Sulit na sulit yung alay. <laughs>
Mga players, upo muna kayo. Yellow. 10 second shot clock. Binigay kay Manu. Manu, may sumabit na foul. First throw good.
Mga bata dyan, huwag kayong pumasok.
Substitution. Sabado
86-89, lamang Bayanan tatlo. Tatlo ba?
30 seconds. 3-point lead para sa Barangay Bayanan. 14 second shot clock. 8 seconds. 5 seconds to shoot.
1! 5 seconds!
Right. 5 seconds. On the Villa for three.
Time out, Barangay Bayanan!
Sobrang sulit ng alay!
Dito lang yan sa La Liga ng Muntinlupa.
Sulit yung alay! Kahit sino manalo, let's go! So, gumagawa ng play. 2 seconds.
Kian! Oh boy.
Walang foul eh. Oh, walang foul! Oh, 5 minuto na, upo.
Okay. Kulang. Up.
OT, 5 minutes.
And Jello, binalik kay Manu. Binalik kay Jello. Eto na si Ondevilla. Ondevilla, sweep. Zigzagging, kick out kay Jello. Extra pass kay Manu, for three. Wala. Agaw sa bola, nakuha ni Kabigi. Ondevilla for three. Wala pa rin. Nakuha na ni Tanda. Wonder Boy. Siya na nagtawid. Iyan. Tandang for three. Wala. Hanap sa rebound si Ondevilla. Manu. Kabigi. Sadam. 10 seconds shot clock. Ondevilla. Pula. Wala. Natapik ni Arevalo. Dama. Hanap kay Wonderboy. Kian. Basket, 2 points para kay Kian Baklaan. Under the screen. Pushing foul. Jersey number. Wala ang una para kay Jello. Alam ko. 1 out of 2 para kay Jello. Dama. Eto na si KB. Wonder Boy. 10 second shot clock. Spin. Panganiban for 3. Wala. Nakuha ni Ondevilla. Outlet kay Jello. Jello! Touchdown! 2 points. What a pass by John Marco Ondevilla. Lamang na po ng isa.
Buti pa hindi pumasok.
Barangay Cupang. Dama. 10 second shot clock. Arevalo. Kay Dama. 5 seconds. Panganiban for 3. Wala.
Ni Arevalo, malakas.
Minalas na.
Sablay. Eto na si Ondevilla.
Oo.
15 seconds shot clock. Ondevilla sa ilalim, tumingin. Binigay kay Ondevilla. Wala. Eto na si KB. Blocking foul. Jersey number 14.
Graduate na yun. Graduate na.
Graduate! Congratulations, Jello. 20 seconds. Kian. 12 seconds to shoot. Wala. Tanda. Wala.
Parehas.
May foul. Jersey number 9.
Ayun yung epekto ng penalty.
First free throw, basket para kay Ondevilla.
Penalty. Penalty lang.
1 out of 2. Last 2 minutes.
Baliktad pa nga. Lamang pa ang Cupang.
Arevalo. Cross court kay Danga. 10 second shot clock. Binigay kay Baklaan. Kian, pull up two. Basket, 2 points.
Pag ganun kalapit, sigurado na yun eh.
Is all 93. Manu, binigay kay Rivera. Binigay kay Manu. 10 second shot clock. 5 seconds. Ah! 3 points para kay Ondevilla.
Nagpapasab si Ondevilla.
Grabe!
Ba, siya lang. Sakit daw pa.
Baklaan versus Ondevilla. 14 seconds. Kian. Zigzagging away. Short. Eto na si Ondevilla. Nagbababa ng bola, nakatawid na. 14 seconds shot clock. Ondevilla. 8 seconds. Sa taas, nakawala. Sablay. Nakakuha ni Kian. Eto na si Kian. Kian. Basket may kasama ng foul. Basket count. Foul jersey number 15. Second personal foul. Bonus free throw.
Sadam!
Map, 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 map. Kompleto Ricardo. Para kay Kuya. All 96. Rivera. Kabigin.
Kahit dos lang.
Sabado. 8 seconds. Sabado. May sumabit na pa. Basket ang para. Time out!
97-96, lamang ang Cupang ng isa.
17 minutes, 17 seconds.
17 seconds.
Baklaan, Wonder Boy. 10 seconds.
Wala.
Sabado. Bola ng Barangay Cupang.
Ang bola.
4 seconds! Bola ng Cupang!
Wala na.
Time out! Barangay Cupang! 4.8.
4 seconds! Bola ng Cupang! Lamang sila ng isa.
Tutuloy ba ang comeback ng Barangay Cupang? Second inbound.
O, Tatakbo.
Sabado. Sabado. Huwag kayong pumasok.
Tinechnical pa! Technical pa nga!
Huwag kayong pumasok.
Bakit? Batik na
Huwag niyong baguhin. Aba, talaga naman.
Sumabit yung paa dun sa linya.
Malalaman natin.
Susiguro ni Bakla ano. <laughs> Susiguro ni Bakla yung ano, yung referee. Oh.
Away na! Away na!
Pati si Rambo. Oh, taki na, oh, taki na nga, oh, taki na yun. Oh.
Security! Security! Security!
Sinugod yung referee.
Security!
Bumaba yung mga taga-Cupang! Patay! Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sinugod yung referee. Kanina, kitang-kita ko eh. Bakit wala masyadong security, no?
Lahat ng bato, recorder lahat yan. May CCTV tayo dito sa Muntinlupa Sports Complex. Sige, gumawa kayo ng hindi maganda. May balik din sa inyo lahat yan. Antayin nyo.
Upo muna lahat! Upo lahat! Lahat naman! Umalis lahat sa court! Alis muna lahat sa court!
So yun, nagkagulo na. Wala na, malabo na ito matuloy.
Pero hindi itatabla yan.
Oo, lamang.
Lamang, saka sa kanila bola eh. Hindi itatabla yan.
So, 1.3 seconds.
Hindi na po matutuloy yung laro. Pwede na po tayo umuwi lahat. Wala na po, hindi na po matutuloy. Uwi na po tayo lahat.